Hi, hello guys. Dahil natatanggal ito, ito, may nakita akong parang D I Y na i-screw daw siya dito para ma para hindi siya matanggal. So, dun sa isa, natatanggal din siya dito sa may kabila. Pero, ito munang isa, try ko muna kung true. Kasi mer basag na siya guys. Ito, basag na to. Basag na siya oh. Basag na siya. Yan. So, i-D I Y ko siya. Tignan ko kung kaya ko. So, ang ginagawa ko muna, pinapainit ko muna siya. Yan, ginaganyan ko siya. Tsaka ko siya dinidiinan. Yan. Parang umaabot naman na siya. Kung kuwan ito, kung okay ito, edi gawin ko sa kabila. So, ayan guys. Oh, parang okay siya. Ayan, may screw na siya. Ayan, may screw. Tsaka umabot siya dun sa kwan niya. Ayun, nakikita nyo ba? May screw na siya. Parang hindi na rin siya natatanggal. So, nagwawali-wali na lang siya ng dahil dito sa kabila. Ano ba? Yan, parang dito na lang sa kabila yung nagwawali-wali. Yan, pero dito, okay na siya. So, titingin ako ulit ng ganito na kwan, screw. Is, para screw ko rin dito sa kabila. So, update ko kayo. Parang okay siya. So, ito, nakahanap ako ng isa, pero parang mas malaki. Ay, hindi, parehas lang sila. Yun, nakahanap ako ng isa.
Nakahanap ako ng isa na kaparehas niya. O, yan o guys, oh. Oh, ang galing. Pero may tusok na siya dito banda. Dito banda may tusok na siya. Pero anyways, hindi naman siya mapa, hindi naman siya makaka-apekto kasi meron naman itong kwan na to. So hanggang dito, hanggang dito lang naman siya dito banda yung tusok niya. So di naman na siguro kukunin ng mga anak ko yan. No. So dito naman tayo ngayon sa kabila. May damit pa siya guys. Tapos ang unang gagawin natin ay ilalagay muna natin tong kwan. Ewan ko ah, kasi syempre nanay ay kwan ako, babae ako, hindi ko alam totally. Ito pang simula lang. So, kailangan natin siyang lagyan ni kuwanan nito dito sa dulo niya para para umpisa mo ba. Tapos saka mo diinan, diinan na lang. Diinan, diinan mo na lang. Yan. Ewan ko, ito lang yung technique ko eh. Syempre babae ako eh. Iba rin lang naman yung lakas ng lalaki kumbaga. Yan. Yan, diin-diinan na lang. Yan, hanggang ma ipalalim mo siya ng konti. Yan. Yan. Kaya mo yan, Inday. Yan. Yan, lumalalim na siya. Napapansin mo naman pag lumalalim siya eh. Yan. Mapapansin, mapapansin mo pag lumalalim siya. Kailangan mo lang talaga ng force at idiin siya ng maigi. Idiin mo siya. Yan. Ayun na siya. Kailangan mo rin mai-rescue to. Ito, itong, ito, itong puti dito. Itong puti dito, kailangan mo talagang pag-connectin sila. Tamad ya sawa nga pakialameran. Oo, di ba? Oo, di ba? Ang galing. Sana all. Oo, di ba? Okay na siya. Oh, <laughs> okay na siya guys. Yun nga lang, may design na siyang screw dyan. Meron na siyang screw dito. Meron na rin siya doon. Pero at least di na to natatanggal.
Kala ko pag sahod ka.
So, yun lang. Bye-bye.
Ah.